So hi guys, good morning! At ngayon po ay nandito na ulit kami sa tindahan at kadarating lang po namin. Init! At kami po ay katatapos mamalengke. Hindi ko na po na-vlog ang pamamalengke namin. Kami po talaga ay nagmamadali na at ano na po, ah, tinanghali na po kami sa pamamalengke. So yan po, at amin na po munang hahakutin yung aming mga pinamili. Yung iba po ito na, ah, yung ibang aming nabili. Hi Maloy, madilim pa pala dito, mahal. Atin mo nang bubuksan ang ating ilaw. Yan. Good morning!
Ba't yung magbubukas yung dalawa?
Oo, oh, sinabay nating magbukas. Nabuksan ating electric fan. Durong init, anak.
Kami,
Yan, maghahakot na po muna kaming mag-asawa. So, yan po yung aming, ayan si Ninay. Ayan po yung aming tricycle, ah. Yung iba po namin ay bukas pa ng maga namin papamilihin. Kagaya po ng mga gulay, mga rekado. Hi, Maloy! Papasok na ikaw, may bag ka pang dala. Ha, ano laman ng bag mo, anak? Ha? Pabagbag ka pa. Ha? Ano laman na yan, anak?
abay, abay bisa.
Ah, bihisan.
Magbibis.
<laughs> Ah, dito ka magbibihis. Halika nga ating tingnan.
Ako ng dumi.
Magbabagrade tayo. Halika dito. Anong bag ang mga laman itong bag mo? Sino may bigay ng bag mo, anak? Ha?
Si Tita Jenny. Sal salamat po, Tita Jenny.
Ah, si Tita Jenny. Wow, very good. Halika at ating bubuksan. Halika dito. O yan, buksan mo nga anong laman ng anak ng iyong bag. Yan. Mag, uh, re, ma magbabagrade tayo ng bag ni Maloy. Ubo? Anong mga laman na yan? Ipa ipakilala mo nga kung ano yung mga yan.
Ito yung mga nilo.
Ay, mga relo. <laughs>
Ito yung pamunas ng laway.
Ah, pamunas.
Ito yung dede.
<laughs> Okay. Ay, ilabas mo muna diyan ah. Ilabas mo diyan ah. Oh. Ito daw po yung dede. Ito daw po ay, ano na nga?
Ito yung pamunas ng laway.
Ano pa?
Ano pa? Sige nga.
Ito yung tinapay.
Ah, tinapay.
Sige, labas mo.
Anong tinapay niyan?
Aba, may Skyflakes. Ano naman yun?
Lilo.
Halilo, ano yan? Ano yan?
Chocolate.
Sino ano naman yan?
Mango.
Ah, mango. Ato. Wow, may dried mango pala si Maloy. May tinapay. Abay ko naman pulos pagkain. Ano pa? Oh, dyan sa bulsa, ano pa? Oo, oh, talaga mas hard.
Mango.
Sis, kumuha ka ng tubig dyan sa hindi pa bukas at parang ibang lasa.
Wallet.
Yan, wallet. Ano naman yan ah? Yan, meron po siyang uh, off lotion. Ah, pati yung anak ng, patingin ng wallet mo. Sino may bigay ng wallet mo, anak?
Si Tita Jane.
Ah, si Tita Jen din. Wow. Tita Jen, oo, talagang ginagamit ni Maloy yung mga bigay mo sa kanya. Patingin ako ng wallet mo kung magkano ang laman. Ha? Oh, wait. Oh. Pakita mo sa akin. <laughs> Magkano ang laman? Eh, patingin. <laughs> Patingin anong binibili mo baga ba't may wallet? Ha?
Abay, handling mango.
Dried mango.
hundred, hundred mango ang kanya.
Ah, hundred mango. Ay, ano? <laughs> Dried mango, anak. Dried mango.
Flying mango.
Oh, ano pa binibili mo? An ano pa?
Ice cream. Taho.
Ah, oh, ito po ang laman ng wallet ni Maloy. Magkano yan?
Sindin.
Ha?
Sindin.
Isan din. Isang daan. Ano ba ga? Ay, wa, ay, forty yan ay. forty pesos. Yan po yung mga pambili yata niya ng mga... Ay, pero maraming coins. Marami pa itong coins dito sa kanyang wallet.
Ay, galing doon sa...
Galing saan ito? Siguro si kinukuha mo doon sa ating pirahan.
Doon sa ano, flower.
Doon sa ating flower base. Ay, oo, oh, oh, narito na yung mga... <laughs> Kaya pala din mamisa na ang natitira. Ito, one. Aba, marami rin. May tigba twenty buo.
Bubuksan ka.
May limang piso. May piso.
Masama lang na buksan na.
Yan. Nilagay na natin, anak. Hmm. So, yan po ang mga laman ng bag ni Maloy. Anak, ibalik mo na yung forty.
Ito pati sa inyo itong tubigang ito.
Salamat po panonood.
Ayan. Ayan na po, ibabalik na po ni Maloy yung kanyang mga gamit sa kanyang bag. Hmm, sige na. Sasara na lang ni Mama. Hmm, sige na, balik mo na. Ayan. Hmm, sige, zipper mo na, anak. Hmm, zipper eh. Ito.
Wala, ayos lang ito ngayon mayonnaise.
Ibalik mo na, anak.
Nine.
Si Steve naman po ay nandito rin at siya daw po ay maglilinis na rin itong kanyang pwesto.
Si ate nga eh.
Oo.
Sinabi ko sa'yo.
Mahal itong mga ito, lalagyan natin yan ng tubig. Oh.
Bubuksan mo na ito, mahal.
Oo.
May ulam.
Kahit patay na natin siguro itong ilaw, mahal, at maliwanag na.
Ito na ilaw, hindi mainit.
Doon sa, ano nga, doon sa, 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 sana doon sa lalagyan. Yung may butas na doon sa ilalim.
Mm. Opo.
Ay baka ako'y kagatin paglabas.
Mm.
Yung lalabas.
Mm.
Yung mga ngalog.
So yan guys, at ito na po yung aming mga napamili.
Dati. Hello.
So nga, bukas nga po ay uh, unang pasok pa lang ng mga estudyante. So kami pong mag-asawa hindi muna mamimili ng marami gawa ng hindi pa rin po namin alam yung schedule ng pasok dahil nga po dati ang junior high school at senior high school ay may pangmaga at may panghapon. So ngayon naman po ay may nagsasabi na iba naman po ngayon ang pasok ng junior high school. Ano po ang ngayon ay parang ang mga junior daw po ay maghapon na, tapos ay yung mga senior naman ay may, may pangmaga pa rin at may panghapon. So kailangan natin tansyahin yung pagpasok ng mga bata at para po matansya din naming mag-asawa kung gaano karami yung aming lulutuing ulam at yung aming isasaing na kanin. Kaya po yan, excited na po kami mag-asawa na ano po kami may pasok na uli, balik Maloyski, balik tindahan, at kami po ay makakapagtinda na uli after two months.
Balik tindahan.
Kaya yan, balik-balik naman. At yun nga po pala, uh, kahit po bakasyon dito sa aming inuupahang tindahan, ay continuous pa rin po yung bayad namin uh, sa pag-upa po namin dito sa aming uh, tindahan. Yan po. At samahan niyo ulit kami. Ah, bukas naman po, ay yun nga, simula na. Kaya maaga, mas maaga po kami siguro bukas mag-asawa dito para sa aming pagluluto. Nagsisimula na rin si Stin sa kanyang tindahan. Pero hindi ko pa rin po alam kung ano yung mga ititinda ni Stin. Dati po ay kung ano-ano, mga merienda, mga street foods, ang mga itinitinda po ni Stin. Busy-busy.
Init.
Mainit ba? Magbukas ka lang ng selling pan. Hmm.
Hello.
Baka pala ito may tubig din ah.
Ha? Anong pangalan na yun?
Kawainin.
Kaya baka, baka yung sa inyo pa.
Oo nga.
At update na sa aming paglilinis. Halos tapos na po kami. So yan. Ito na po, ready na yung aming lalagyanan ng kanin bukas. Yan, nalinis na po namin yan. At ito pa rin po, meron kaming styrofoam. Yan po yung mga shelves namin ay maayos na, malinis na lahat. At ito po yung aming lagayan ng sabaw. Ready na din, malinis na rin po yan. At yung aming mga condiments. Yan, okay na rin po. May itlog. At yan po yung aming mga gamit.
Nagpapano ba ng mangga?
Yan. At kami naman po ngayon yan, maayos na.
Buhol.
At yan po, ang amin ding uh, dining. Tapos na rin. Yan, malinis na. Yan lang po, may mga kaunting ganyan na mga tinapay. At yan po yung mga pagkain ni Maloy. At yan, tubig. Pero yan po, malinis na malinis na. Ready ready na kami bukas. Ready na mag-serve uli sa mga estudyante, teacher, at sa mga walk-in po dito sa aming kainan, sa karinderya ni Maloy. At si Maloy po inaantok na. Maloy, timpla na kita ng milk. Ha? Ba't ako di mo pinapansin?
Naanto.
Inaantok ka na. Ito naman pong extension namin dito yan. Malinis na malinis na rin, maaliwalas na. Yan. At nag-spray na rin po kami dito uli ng salamo. At ito naman po yung ating freezer. Yan po ang mga laman. Yan po yung mga paninda ko. Yan po. Bukas na po kami gagawa ng yelo.
Pero yung bago French fries.
Yan, yan nandiyan, mahal.
Naway hindi pang plato, ano ba? Yung ganito.
Ay, ay mayroon doon. Oo, may bawa ko.
Ito yung pang ano ko na pang C R ko.
Oo.
Ano yung C R?
Yan po. Ready na rin dito. Mahal tayo bagyan ko lang nating ilaw. Ah, saksakan, okay na lahat.
Ayun, ayun.
Yan po. Hi, Maloy! Yan po yung aking bebe. Yan po na may nalinis na rin ni Nina yung aming stante. Malinis na malinis na. Pwede ka nang manalamin. At sis naman po yung ating sisilipin dito. Sis, kamusta? Nakikipawis-pawis.
Tayo magulo pa dahil.
Ah, bo, malinis na rin agad. Yan po si Christine Capo na hindi nakapag-impis dito sa kanyang pwesto at siya po yung maraming ginagawa. So ngayon po yung, siya po ay nag-uunti-unti na rin mag-impis. Ayan.
Sino yan?
At siya pala ay bukas na mamimili.
Gusto ko mamanod ako.
Saan mo ilalagay na? Doon na.
Dito ko lalagay yung mga ano.
So yan po, at kami kakain na, tanghalian. Nandito pa rin po kami sa tindahan. Yan po, at nagpa-soft drink si Stin. Salamat sis. At yan po ako nagluto ng pangmalakasan naming ulam, karning baka.
Kita.
Hindi mo na gusto sa ano.
Sige, good night, Baril.
Yan, kayo po kakain na muna. So yan, kain na. So yan po, at kami kakain na.
Kain na po tayo, kain na.
Kain na. Si tatay po hindi namin ngayon kasama. Maraming gawa.
Ba't walang ako?
Oh,
Ah, yan ang paborito mo. Ako nagtatawa ko na.
isang bumili.
Ganda.
Binibigay, abay, sabi ko eh, Pana Royal. Ang binibigay sa akin, Sprite.
Tayo, kain.
Kain, halika na sis!
Ay, naubusan na si Tito ng ulam.
Oo ah, talagang kainitan ng ating ano, ano.
Sarap ng noodles.
So thank you.
Ay, nalimutan ko na lutuin ko na ano.
Mm.
Ah, ano.
Sarap nga noodles daw.
Ay ka na may heart.
Init.
Miss Heart. Wow.
Amazing.
Mm. Sarap ng ulam.
Kala ko may egg.
Wala ka yung noodles, eh, nalimutan ko lutuin.
Ito natin.
Oo, kainitan sis.
Ah, ano ba may sabaw? Akala ko konti.
May sabaw.
Lalo Ay naman na na.
Oo nga, kaya nga, kala ko may ganun. Hmm.
Wala bang sahon.
Dami mo naman, dami mo naman sinaing para naman kakain ay sampu.
Pag nilagyan mo ng itlog yan, hindi ako kakain.
Ito gawin nandito kaya tita na.
Ito yung kain mo malaki.
Kung yan nilagyan yung ano, ng, yung ulam ay nilagyan ng itlog, hindi rin ako kakain.
Diet ka ba? Oo.
Ah.
Siya nga po ay bawal na ng itlog at manok.
Why?
Dahil sugat.
Ay, gawa ng si may ano, rashes.
Pag mayaman,
Ay, pag manok, hindi na rin.
pag mayaman,
Kaya nga nung piste, ayoko sumama ng
rashes. Pag mahirap,
Kurikong.
Rin.
Ba't kaya ganun?
Allergy, allergy.
Ah, allergy, oo.
allergy.
Ay, may allergy yung anak ko. Sasabihin, nanay, makati yung ganito ko. Ay, kurikong iyan. <laughs>
Pasintabi po sa nakain.
Yan, pasintabi po sa mga nakakain.
Yeah. Ah,
Tunay.
Mm.
Loko mo din ang kanila yung yelo.
Anong gamit kaya nila ng plastic?
Para namang sure. Oh, parang lang ako pinagkakapitan nagagawa.
Ay, sis nga may technique na sa pag, pag ano, buhol ng ganayan.
Tayo may, may pinaka parang plastic niya, pinapaikot.
Mm. Mm. Mm.
Hmm. Kung kami nga kayo ng mga yan.
Konti nga lang. Huwag dami. <laughs> Sino? Tama, wait, tama na.
Thank you, Lord.
Pag mo sa ating gasul at mapakabit na rin. Hindi mo kayo talog.
Order na ako mamaya. Bukas pa ng isa pang gasolina. Kasi di pa amang pagtanggal ko ng ng ano. <laughs> Gawin sa ko. May
Burger.
Ah.
maglalot ako ng susunod sa kabila. I just try na.
Doon ka sa burger.
Hindi ka naman ganun mag magaling magganay.
Nakasunod ka nga sa gasol.
Meron pa rin ako ng
Sabi ko, bihira daw sila. Ma, ma, masipag lang.
Ito lang.
Mga minsan pala tayo pag hindi, hindi busy day, gagawa ako ng ano, ng yung ginagawa ni Kuya, yung bibili niya daw ng
Kuya.
ano, hmm?
Ano kita mo
Nabibili yung mga gusto ng bata, chocolate, blue lemonade, tapos gulaman.
Abit bibili ka pa ng lalagyan. Ako na may, may dalawang lalagyan ng juice.
Na. Ano lagyan ng juice? Dito ang lagyan din ng kulay pink. Yung binili ko kay Kuya.
Ah.
Dadalhin ko nga yun. Marami na akong dala bukas.
Ah, ang bibilhin mo ay yung cooler.
Ay, bukas pala ko sunduin nga. Kasi marami akong dala.
Yung cooler pala. Yung cooler, ang ibig sabihin mo, bibilhin.
Yung ice crusher.
Ah.
Oo, oo, yun.
Ah, kala ko, yung bibili ka pala ng timplahan ng gatas.
Wala dadalhin lang lahat. Wala nang maulam ah. Wala pa kayo ha?
Grabe na talaga kayo.